Mga kaboy, ayun, uh, paakyat kami sa ano, Isarog, ano to? Isarog.
Mount Isarog.
Mount Isarog. So kasama ko si Sir Nel, oh. Uh, pinapapunta niya ako dito para maano ko raw ma matingnan ko rin yung ano, yung lugar. So tara. Paakyat na kami. Ayan. Dito yung ayan, makita mo yung nag, yung ano, buong Nagan. Bundok na kasi to, Mount Isarog to dito. Ayan. Hindi ka nga makapasok talaga rito, oh, kasi may gate eh. May gate siya eh. Hindi ka talaga makapasok. So parang adventure to, malayo-layo pa yung ano, ano. So nakita niyo to. Ayan oh. Ha? Marami naligo. <laughs> Nagdala siya sa sakyan. Sabi ko, hindi talaga makapasok dito. Sara. <laughs> May gate eh.
Akala ko pwede ang sasakyan.
Oo.
Anong sasakyan ang dala niyo, sir?
Crosswind. Diyan pa lang, di na pwede.
Habal ka mo, sir, habal.
Ah.
Ay, di na po. Para ma-experience na.
Oo, oh, akyat lang talaga.
Ha? Okay lang. Ano to? Vlogger.
<laughs> So malayo-layo, mga layo pa ano daw kasi kailangan pag nagabalabal kasi lahat pala nag hindi ko dala yung mga pang ano ka.
<laughs> Akin na muna.
Hindi di yung hindi di okay lang.
Ha? Hawakan ko ito. Hindi, para makita kita ng kalakas.
Nan. Ay yung ano.
Oh, bigay mo sa akin.
Ah. Eh, wala naman signal eh. So yun. Layo ng ano namin eh.
Malayo pa? Ah, malayo pa?
Naliligo kayo doon, be? Ha? Maraming naliligo? Ha? Dikit lang?
May bahay din pala dito.
Oh.
So ito yung ano ng ano, Falls Isa, Isarog ano?
Oh.
Ah.
Malabsay Falls ang pupuntahan natin.
Ayan. Malamig daw to. Tapos uh, tingnan natin yung ano.
Hindi lang makapasok yung sasakyan, no?
Uh,
<coughs>
Ito, may ano rin to.
Bahay.
Bahay. Pero malayo pa, no? Malayo pa?
Ah, sige ulit.
Oh.
Ito.
Ito, simentado na to. Pero medyo malayo pa yung lalakarin natin.
Ah.
Hindi kailangan din maglakad. Para ano ba? Exercise din.
Manay, parang kilometro pa po yan.
Ilang kilometro pa po? Malapit na?
Yung pong parigusan. Malabsay. Ah, thank you.
Sige, para doon doon natin ibuhos yung ano.
Oh my God! Wow!
Yan mga kabuhayente, makikita mo rin ito yung mga taniman ng ah, kamatis.
Kamatis. Mga iba't ibang gulay, oh.
Ayan.
Patola.
Pawisan din kami.
Ah, ayan, talong, oh.
Ayan, talong doon sa dulo, no?
Oh, ayan.
Pero magandang ano to. Magandang exercise. Kasi puro lang ako ano eh. Puro lang ako inom sa ano eh. <laughs> Manila. So yun yan, labas pawis.
Mais.
Oh. Ayan. So tapos na yung trabaho natin. Bukas naman.
Yan, talong, oh.
Kaya medyo relax din konti.
Ayan.
Ayan. Whew.
Yan, ang daming talong.
Ito yung na, ah, oh, makita mo yung dito naga. Buong naga yan. Ito, ito sayote pala yun mga kabuya. Ito, ayan.
Oh.
Yan. Oh.
Yun pa, yun pa.
Akala ko nakabaon lang yan sa ano, no?
Oo nga. <laughs>
Yan, galing ah.
Ayan yan, sir, oh.
Ang dami sayote dito. Yan. Ito yung bunga ng ano, sayote.
Ah.
At least na, nakita ko na ngayon. Parang ano pala to, parang kalabasa lang, no?
Ah, ako din picturean ko.
Maga, pero nabubuhay to sa malamig lang eh. Hindi mo buhay sa Manila to.
Sumay sayote.
Mga kaboyente.
Gusto lang ma-experience.
Ayan, ten pesos yung bayad. Ayan mo lang yung ano ko. Ayan.
Mm.
Kasi parang Nick.
Kung gusto niyo magtatlong waterfalls, meron dyan.
Diyan.
Oo.
Ano, ano yung
Nabuntulan Falls, Malabsay Falls, Bibi Falls.
magkadikit-dikit na yan. Ah, dikit-dikit na pala. Ito, ah, meron na kaming ano. Kasi nasa thirty feet daw yung ano, yung lalim. Ah, su subukan natin mamaya. So kami ni paring Nick, oh, naka naka ano kami, naka best na.
Para protect ano rin, safety ano. Ay, may ahas. Ah, hindi. Kala ko ahas. Yan, narinig niyo yung ano, yung yung ano ng tubig. Yung agos ng tubig. Isarog Mountain Falls. Yan. Ayun ang mga kaboy ahente, oh. Yung waterfalls ng Isarog. Yan. Ang linaw ng tubig. Tabi-tabi po.
Sabi po,
Tabi-tabi po. Ano? Yan, ang linaw ng tubig. No diving. Linaw. Yan. Ay, dito lang muna tayo. Okay na to. Sold na to eh. Ha? Mataas galing.
ito ang bitbit namin.
Ito mga kaboy, ito, ito na yung ano, uh, maligo na kami. So, actually mag okay dito. Tingin ko sobrang lamig to. Kaya tama-tama. Pahinga muna kami. Pahinga muna tayo kasi ano, 'di ba, ma ano tayo, mapasma ba?
Yeah.
Sige.
Punta tayo dito sa baba.
Tara, baba tayo. Yun yung ka ano, lamig, ang lamig ng ano, yung ano niya. Ang lamig ng hangin nanggagaling sa falls. So, pahinga muna tayo.
Dito man natin sila sa malalim tayo.
Sige. Dito oh. Yan.
Three weeks later.
So boy, ente. Ito, ah, naligo na tayo pero pauwi na rin tayo mamaya. So, mga isang oras din yung ano, babad natin. Kaya, ang ganda. Maraming salamat mga kaboy, kaboy ahente. Huwag kalimutan mag ano ha. Subscribe pa rin at mag comment sa aking mga YouTube channel. Buhay bilang buhay ahente, uh, medyo nag-relax tayo konti dahil uh, puro trabaho. So, ito yung ano niya. Oh. Yan. Yan. Ganda. Relax talaga.
Graveyard Music Group. Music Makers.
Nandito na mga katrops, ang ahente ng bayan, si Dinnis Amba, na may dalang iba't ibang mga kwento na sumasalamin sa buhay ng mga taong nakikilala, nakakasama, nakakasalubong, nakakasalamuha. Tara na, tunghayan natin ang bawat kabanata, kapanapanabika, lahat ng eksena. Puno ng kaalaman natin, impormasyon, kapupulutan mo ng aral at mga inspirasyon para sa bagong umagang darating. Ano mang pagsubok, sigurado kayang harapin. Dinnis Amba zero zero seven sa YouTube ay subscribe na natin. Mga katrops, sa masulok ng mundo, tara na at manood para to sa inyo. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente.